Huwag kayong basta-basta maniwala agad sa agency sa mga sinasabi nila dahil kadalasan dyan is mga pangakong napako. Katulad kay Kabayan, nag-inbox sa akin, sinabi, nagtanong, "Ate, ang pinirmahan ko na kontrata DH, pero ang sabi ng agency sa akin, tagaluto lang daw ako." May isa din sinabi, caregiver lang daw ako. Ngayon, ito ang explanation ko, mga kabayan, para maintindihan natin, lalong-lalo sa mga baguhan pa. Ito, sabihin ng agency, tagaluto lang ang trabaho mo. Pero kapag pinirmahan mo sa kontrata is DH, pagdating dito, all around ka talaga. Ang sinabi ng agency, caregiver ka lang, mag-aalaga ka ng matanda. Pero ang pinirmahan mo, DH. Pagdating dito, all around ka pa rin. So, huwag kang aasa na ang magiging trabaho mo, kagaya ng sinabi ng agency na mag-aalaga ka lang talaga ng matanda, magluluto ka lang talaga. Hindi mangyayari yon dahil dito sa Middle East, kapag DH ang pinirmahan mo na kontrata, all around talaga pagdating mo dito. Maranasan mo talagang maglinis, ano pa man, lahat-lahat. All around nga, di ba? DH, domestic helper. Kaya huwag kayong maniniwala sa mga agency na sasabihin nila dahil marami na akong kakilala at marami na rin nagtatanong at marami na rin nag-share ng mga karanasan nila. Ganun ang mangyayari. Unless na lang sa mga professional or mga skilled talaga na nag-apply dahil iba din talaga ang kontrata nila. Ha. So ito ha, tandaan ninyo, kahit pa sabihin ng agency tagaluto, huwag kayong maniniwala. Pagdating dito, asahan nyo yan, all around mo talaga kayo. Hindi lang tagaluto ang trabaho nyo, kundi maglilinis kayo, maghuhugas kayo, kung may bata, magbabantay kayo ng bata, at kung ikaw lang mag-isa, lahat ng trabaho sa bahay, sa'yo iasa lahat. Okay? Maraming salamat and God bless sa ating lahat.